Now, gaano kahalaga ang mga salita ng guro sa kanilang mga estudyante? Napakahalaga, di ba? Dahil kung hindi nila pahalagahan ang mga itinuturo ng kanilang teacher, hindi sila makakapasa sa elementary, sa high school, sa college, at hindi nila maabot ang kanilang mga pangarap. Kaya napakahalaga ang salita ng mga guro. Now, gaano kahalaga din naman ang mga salita ng kapitan sa kanilang mga sundalo kapag sila ay nasa digmaan? Napakahalaga dahil dito nakasalalay ang kanilang buhay at kaligtasan sa digmaan. Ang tanong naman sa atin, gaano kahalaga ang salita ng Panginoon sa atin ng mga makasalanan? Sa atin ng mga Kristiyano na araw-araw ay nagkakamali at nagkakasala, gaano kahalaga ang salita ng Diyos? Napakahalaga din naman. Now, sa 1 Samuel chapter 3, ang ating bubuksan sa Biblia, natutunan ni Samuel ang magsalita, ang mangugali ng tamang pakikinig at pagtanggap ng mga salita ng Panginoon. At para sa atin, 1 Samuel chapter 3 verse 9 ay magtuturo sa atin kung paano pakinggan ng tama ang salita ng Diyos sa mga pangangaral. Buksan natin 1 Samuel chapter 3 verse 9. Now, alam natin ang kasaysayan ito na si Samuel ngayon ay magsisimula ng maglingkod sa templo at siya ay lumaki na, ang kanyang edad dito ay nasa mga 6 na taon, maaaring mas mababa pa. At kinausap siya ng Diyos isang gabi. Ngunit hindi niya kilala ang Panginoon sapagkat sa panahon yun napakadalang ang tinig ng Diyos at bihira din ang mga propeta. Kaya noong tawagin si Samuel ng Panginoon 3 beses, hindi kilala ni Samuel ang tinig ng Diyos. Kaya tumatakbo siya kay Eli. At sa tuwing tatakbo siya kay Eli, ang sabi ni Eli, hindi kita tinatawag. Bumalik ka, mahiga ka muli. Yun ay nangyari sa una, ikatlo, ay ikalawa at ikatlo. At sa ikatlo, napantahan ni Eli na ang Panginoon ang tumatawag kay Samuel. Kaya ito ang sabi niya sa verse 9. Kaya sinabi ni Eli kay Samuel, humayo ka, mahiga ka. At kung tatawagin ka niya, ay iyong sasabihin, magsalita ka, Panginoon, sapagkat nakikinig ang iyong lingkod. Kaya't humayo si Samuel at nahiga sa kanyang lugar. Ito ang salita ng Panginoon, tayo'y manalangin.
Panginoon, salamat po na sa panahon namin ngayon, anumang oras nagsasalita kayo sa aming pong mga puso at isipan. Nagsasalita kayo sa pamamagitan ng aming pagbabasa ng iyong banal na kasulatan. Nagsasalita kayo sa mga patotoo ng inyong mga tao. Nagsasalita kayo sa pamamagitan ng Bible studies. Nagsasalita kayo sa pamamagitan ng pangangaral. Nagsasalita kayo sa pamamagitan ng pagtuturo. Salamat po. Napaka biyaya po para po sa amin na kayo'y nagsasalita sa amin sa lahat ng sandali. Kaya tulungan po ninyo kami na matutong makinig ng tama sa inyong salita. Kung paano pong ipinakita ni Samuel ang tamang pagtanggap ng pakikinig ng salita ng Diyos, naway ito'y aming matutunan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Now, paano tanggapin ng tama ang salita ng Diyos? May apat na paraan sa tamang pagtanggap ng salita ng Panginoon dito sa ating binasa. 1 Samuel chapter 3, verse 9. Una, tanggapin natin ang salita ng Panginoon ng may kahandaan ng puso. Ang sabi sa ating talata, kaya't sinabi ni Eli kay Samuel, humayo ka, mahiga ka. Tama si Eli sa kanyang sinabi. Kailangan ni Samuel ang mahiga. Kailangan ni Samuel ang magpahinga. Ibig sabihin, ihanda ang puso't isipan sa pamamagitan ng pahinga. Pagpapahinga ng ating buong pagkatao, ng buo nating katawan. Sapagkat kung ang ating isipan, ang ating puso ay hindi handa, ito'y sa pamamagitan ng pagpupuyat, maraming ginagawa, araw ng Sabado, hindi natin inihanda ang ating sarili. Pagdating ng pangangaral, magulo ang ating isip, marami tayong iniisip, wala tayong kapayapaan at wala tayong kapahingahan ng ating puso't isipan. Gagana lamang ang ating puso't isipan kung may tamang pahinga ang ating pangangatawan. Kaya tama ang sinabi ni Eli, bumalik ka sa iyong higaan, magpahinga ka, mahiga kang muli.
Kailangan may handa ang ating puso kapag ka ang Diyos ay nagsasalita sa atin. Kapag ka ang salita ng Diyos ay ipinapangaral ng sino mang mangangaral na tumatayo sa pulpito. Maihanda lamang natin ang ating puso kung mayroon tayong kapanatagan, panatag ang ating isipan, panatag ang ating puso, panatag ang ating buhay. Maihanda lamang natin ang ating puso kung mayroon tayong kapayapaan. So yun ang unang-una eh. Marami ang hindi nakakaunawa sa mensahe ng Panginoon dahil yung iba tulog, dahil walang pahinga. At yung iba naman magulo ang isip, may mga problema, habang nangangaral ay sinasabi ang kanyang problema sa kanyang katabi at wala silang mapakinggan. Hindi handa ang puso at isipan. At yun ang kailangan natin. Gaya ng nangyari kay Samuel, hindi pa niya kilala ang Diyos, pero sinabihan siya ni Eli, mahiga kang muli, magpahinga ka. At kapag nagsalita ang Panginoon sa iyo, sabihin mo, magsalita ka Panginoon, nakikinig ang iyong lingkod. Kailangan natin may handa ang ating puso kapag tayo ay makikinig ng salita ng Diyos. At ikalawa, hindi lamang ihanda natin ang ating puso sa pakikinig ng salita ng Diyos, ikalawa, dapat mayroong paggalang sa ating pakikinig. Muli ang sabi sa ating text, kung ating babasahin, sinabi ni Eli kay Samuel, humayo ka, mahiga ka, at kung tatawagin ka niya ay iyong sabihin, magsalita ka, Panginoon. Magsalita ka, Panginoon. Yun ang kadalasang kulang sa atin. Kapag ka may nangangaral, akala natin preacher lang nagsasalita. Akala natin, salita lamang ng tao ang ating napapakinggan. Bakit? Sapagkat hindi tayo naniniwala na ang Diyos ay nagsasalita sa kanyang tao kapag naroon siya sa templo. Naalala ba natin na hindi nyo ba nalalaman ng inyong katawan, kayo, iglesia, ay templo ng Diyos at ang Diyos ay magsasalita sa inyo. Itong kulang sa atin, yung buong paggalang. Tama yung payo ni Eli talaga. Ang payo ni Eli, ang sabi niya, kapag ka nagsalitang muli ang Panginoon, sabihin mo, magsalita ka, Panginoon. Alam niyo ba ang konteksto sa panahon ito? Sa panahon ito ni Eli, ang mga tao ay mga pangahas. Walang modo, walang paggalang sa Diyos, walang paggalang sa pagsamba, walang paggalang sa templo.
Isa na rito ang kanyang mga anak, 1 Samuel chapter 2 verse 12, di ba? Sabi? Ngayon, ang mga anak ni Eli ay mga lapastangan. Wala silang pakundangan sa Panginoon. Kung nakikita sa mga leader sa templo na walang paggalang at lapastangan ang mga leader, ay ganun din ang mga dumadalo.
Mm.
Pero kung ang mga dumadalo ay lapastangan at walang paggalang sa presensya ng Diyos, abay, hindi na problema ng leader yon. Pero sa panahong ito, itong problema. Pumapasok ang mga kababaihan dito sa panambahan ng mga lasing. Alam natin, dahil si Hannah ay napagbintangan ni Eli na lasing sapagkat minamasdan niyang lahat ng sumasamba. At sa panahong ito, walang paggalang ang mga tao sa oras ng pagsamba. Magulo, maingay, lasing. Sa atin maaaring walang lasing, pero maiingay. Hindi pa rin maturo-turuan ng pananahimik sa presensya ng Panginoon. Dahil ang buong akala nila, ito'y gawain ng tao. Ito'y gawain ng Panginoon.
Mm.
Saan man may dalawa o nagkakatipon, andyan ang Panginoon sa ating kalagitnaan. Igalang natin ang kanyang presensya. Tawagin natin Panginoon. Panginoon. Kilalanin natin kung sino ang magsasalita sa ating kalagitnaan. Marahil mga mangangaral lamang, pero ang ipinapangaral ay salita ng Diyos. So therefore, ang Panginoon ang nagsasalita. Alam nyo, tama si Eli. Ang sabi ni Eli kay Samuel, kung magsalitang muli ang Panginoon sa iyo, sabihin mo, magsalita ka, Panginoon, sapagkat nakikinig ang iyong lingkod. Napakabuti ni Eli, bagamat hindi siya mabuting ama, pero sa pagpayo niya, mahusay. Ang sinabi niya, tiyakin mo, Eli, na ang iyong kakausapin ay Panginoon. Tiyakin mo, Eli, Samuel, na ang iyong kakausapin ay ang Panginoon. Naroon ang pagbigay ni Eli ng tamang payo na igalang ang Panginoon. Alam nyo, magsalita man ang ating mga magulang tungkol sa Diyos. Magsalita man ang ating mga leader, deacons, o sino pa man, o pastor, o preacher na tumatayo rito tungkol sa Diyos, pero kung hindi kasama ang Panginoon, walang silbi ang lahat ng sinasabi ng mga preachers at mga pastors na ito kung hindi kasama ang Diyos. Pero alam natin, sa kalagitnaan natin sa ating pagsamba ay ang Panginoon. Igalang natin. Igalang natin.
So yun ay ikalawa. Upang matanggap natin ang salita ng Diyos ng tama, dapat unang-una may kahandaan ng puso. Ang puso natin ay nahanda kapag ka mayroon tayong kapahinga ng ating katawan. At ikalawa, igalang natin kung kaninong templo ito at kung kaninong salita ang ating mapapakinggan. At ikatlo, dapat din nating gawin ang pagpapakumbaba. Ang sabi muli ni Eli sa kanyang payo kay Samuel, kaya't sinabi ni Eli kay Samuel, humayo ka, mahiga ka, at kung tatawagin ka niya, ay iyong sasabihin, magsalita ka, Panginoon, sapagkat nakikinig ang iyong lingkod. Anong tinuturo ni Eli kay Samuel? Itinuturo ni Samuel na ikaw, Samuel, bagamat ika'y lingkod dito at ikaw magiging propeta at magiging pinuno ka ng templong ito, ikaw ay lingkod. At hindi ka leader na higit pa sa Diyos. Magsalita ka, Panginoon, at makikinig ang iyong lingkod. Mga kapatid, hindi ito tumutukoy lang sa mga leader natin, ng mga lingkod ng Diyos. Maging tayo man, bawat isa sa atin, kahit tayo'y nakaupo lamang at miyembro ng iglesia nito, tayo ay mga lingkod ng Diyos. Tayo ay mga alipin ng Diyos. Kaya dapat natin igalang ang Panginoon pagdating sa pagsamba kapag siya'y nagsasalita. Tayo ay mga alipin. Ang mga alipin ay nakikinig ng buong pakikinig sa kanyang Panginoon. Tingnan niyo mga alipin, ang ugali nila kapag nagsalita ang kanilang Panginoon, talagang pinapakinggan nila at maaaring ilista nila lahat ng sinasabi ng Panginoon upang huwag silang magkamali at huwag silang magkulang sa atas ng kanilang Panginoon. Yan ang isang mabuting alipin. And we are alipin. Igalang natin ang Diyos. Gawin natin ang ating katungkulan. Paano natin magagawa ito? I-consider natin kung sino tayo sa harapan ng Diyos. God is our creator and we are His creatures. Sa makatuwid, hindi tayo mataas sa Diyos. Hindi natin pwedeng utos-utusan ng Diyos, baliwalain ng Diyos sa kanyang presensya. Oo, tao nakikita natin every Sunday. Pero sa kanyang salita, nagsasabi kung saan may dalawa o tatlo nagkakatipon, naroon ako sa kanilang kalagitnaan. At ang sabi ng Panginoon kay Moises, tanggalin mo ang iyong sandalyas, banal ang iyong kinatatayuan. Yan hindi natin kinikilala paminsan eh, pag-araw ng sa pagsamba eh. Akala natin ito'y pulong lamang ng tao, kaya wala tayong natatanggap sa Diyos sa buong maghapon nating pagsamba.
Wala tayong tamang puso. Creator, creatures relationship. Pakinggan natin siya, igalang natin siya. Lahat ng kanyang gawain na kanyang inilatag sa mundong ito, ang pagtayo niya ng iglesia, atin itong igalang. Sundin natin ang bawat patakaran ng kanyang iglesia. Sundin natin ang bawat inuutos niya sa kanyang iglesia. Kaya ang sabi nga ni Pablo kay Timoteo sa Timothy chapter 3 verse 15, kung ako'y maantala man pagpunta riyan, ako'y nagsumulat na sa iyo upang malaman ninyo kung paano mangungali sa loob ng bahay ng Diyos. Ang iglesia ng Panginoon. Dapat nating kilalanin kung sino ang ating pinaglilingkuran. Naglilingkod tayo. We are slaves. At kilalanin natin ito sa presensya ng Diyos. Ang presensya ng Diyos ay kung saan nagkakatipon ang kanyang mga tao. That is His presence. Kahit na mayroon tayong mga unbelievers at mayroon tayong mga bisita na walang malay tungkol sa Diyos, but that consider as body of Christ. Kaya nga, igalang natin ang ating mga pagtitipon. Igalang natin ang Diyos. At hindi lang yun. Ang dapat nating matutunan sa pagtanggap ng salita, una, ihanda natin ang ating mga puso. Ikalawa, igalang natin ang Diyos at tayo magpakababa sa kanyang harapan. At pang-apat, isagawa natin anuman ang ating natutunan. Hindi yung paghanga lamang, ang galing, ang galing, pero hindi makita sa iyo ang pagbabago ng buhay. Bagamat narinig mo na ika'y tinutuwid ng Panginoon, pero hanggang ngayon, 27 years na tayo magkasama, hindi pa rin mabago-bago ang mga ugali. Bakit? Walang paggalang sa Diyos. Walang pagkilala sa salita ng Diyos. Tingnan niyo ang attitude na itinuro ni Eli kay Samuel. Ang sabi ni Samuel, humayo ka, mahiga ka, at kung tatawagin ka niya ay iyong sabihin, magsalita ka, Panginoon, sapagkat nakikinig ang iyong lingkod. Yung salita pong nakikinig means readiness. Handang-handang gumawa anuman ang kumpas ng kamay ng Panginoon. Tingnan niyo aso. Kanina lang pinapakain namin si Carla ng tinapay. Alam anong nangyari? Nakatingin sa aking kamay si Carla, kahit utusan ni Mama, labas ka, labas. Gaganon na si Carla, pero babalik ulit sa kamay ko dahil alam niya, ito ang pag-asa niya. Ito ang buhay niya, hawak ko. Kaya kung ako may hawak ng kanyang kailangan, dapat nakatingin lamang ang kanyang mga mata sa aking kamay kung ano ang kumpas.
At kapag tinaas ko ang tinapay, tumataas siya, sumusunod siya. Pag ginanon ko, sumusunod siya lahat. Dapat ganun din tayo, mga alagad ng Panginoon. Na anuman ang sinasabi ng salita ng Diyos ay gawin natin. Sapagkat ang totoo, sa loob ng matagal na panahon na hindi tayo tumutupad sa Kanya, binibigyan natin siya ng kahihiyan. Hinihiya natin ang Diyos sa ating katigasan ng ulo na hindi tayo nagbabago sa ating mga ugali. Kaya sabi rito ni Samuel, nakikinig ang iyong lingkod. Ibig sabihin, sa isang salita, kung sasabihin ni Samuel, Panginoon, ano po ang nais mong gawin ko para sa iyo? Yun po ibig sabihin na nakikinig. Ano po ang nais mong gawin ko para sa iyo? Handa po ang puso. Alam niyo, tatlong beses pong pabalik-balik si Samuel kay Eli. Sa tingin natin, nakakatawa ba yun? Nakakatawa ba yun na hindi alam ni Eli, hindi rin alam ni Samuel na tinig ng Panginoon yun? Kaya tatlong beses siyang pabalik-balik. Siguro nakakatawa yun. Pero para sa akin, hindi po nakakatawa kay Samuel yun. Bagamat hindi alam ni Samuel na tinig ng Diyos yun, akala niya tinig ni Eli, pero masunurin itong si Samuel. Tinitiyak niya kung sino man ang tumatawag sa kanya, tumatayo siya upang handa siyang sumunod. Ano po ang nais niyong gawin ko? Tatlong beses niya itong pabalik-balik. Kaya ganito ang tinuro ni Eli kay Samuel. Nakikinig ang iyong lingkod. Alam niyo, sa tuwing tayo sasamba at maingay at hindi nakikinig, kung saan saan tumitingin sa mga bata, kung saan saan nakikitingin doon sa mga tumatayo, alam niyo, wala talaga tayong interes na ating igalang ang Diyos. Wala tayong interes na tayo maging kanyang alipin at tayo kanyang iniligtas. Wala tayong pakialam kung niligtas tayo o hindi. Walang mahalaga, hindi mahalaga sa atin ang kaligtasan. Eh minsan, hindi po masabi kong kalupitan kung tayo'y parusahan ng Diyos eh. Dahil yun naman talagang tanging paraan ng Diyos para ipakita sa atin, hindi ka nakikinig, tulog ka, makinig ka. Ayaw mo makinig, I will give you a thorn of the flesh. At alam nyo, ito yung nagpapakita rin na kung tayo makarinig ng salita ng Panginoon sa isang dramatic way, sasabihin natin biglaan, eh huwag tayo agad sumunod. Huwag tayo agad gumawa. Sapagkat maaaring nadala lamang tayo ng emosyon. Sapagkat ang salita ng Diyos, hindi maaaring minsan lang mayroon niyang confirmation.
Paulit-ulit yung sinasabi niya, maaaring sa anak mo, maaaring sa kapitbahay mo, kahit unbeliever, maaaring magsalita. There is always confirmation na ito'y salita ng Diyos. Hindi basta bara-bara ang salita ng Panginoon. Kung narinig mo ngayon na sinasaway ka ng Panginoon sa iyong ugali, kung narinig mo ulit sa susunod na Sunday na ikaw sinasaway, kung narinig mo ulit sa susunod, pangatlong Sunday, gano'n ang iyong ugali, abay, kailangan ng lumuhod. Kailangan na humingi ng kapatawaran, Lord. Talagang nagsalita ka sa akin, napakatigas ng ulo ko, Panginoon. Mangyari ang kalooban. Nakikinig ako, Panginoon. Pero dapat din natin bigyan ng aral ito, mga kapatid, mga magulang. Narito si Samuel, a very faithful servant of God in the temple. He's still a young boy. Hindi niya kilala ang Diyos. Hindi niya kilala. But faithful siya dahil naturuan siya ng kanyang nanay. Pero not necessarily, bagamat siya ay faithful sa paglilingkod, ligtas siya. Kailangan niya munang magkaroon ng personal knowing about God. Kaya hindi nangangahulugan mga anak natin porke sila ay kasama natin sa pagsamba, mga ligtas na yan. Maybe they know God. They know what salvation is. But not necessarily they are saved already. Kailangan nila ang paraan ito. Yung apat na paraan ito. Ihanda ang puso. Ikalawa, paggalang, pagpakumbaba, at pagsasalo. Kailangan niyang makatagpo muna at makilala ang Diyos sa isang personal na paraan dahil hindi pa siya ligtas. Kaya nga, prayer meeting tayo ngayon. Nais kong i-focus natin ang prayer natin sa ating mga sarili at sa buong iglesia at sa lahat ng ating mga attenders, visitors, at apat na bagay. Una, panalangin natin ang kahandaan ng ating mga puso at kahandaan ng mga puso ng mga makikinig ng salita ng Diyos. Ikalawa, panalangin natin ang respeto at paggalang. Tayong mga Christians ang dapat makitaan ng respeto sa Diyos at tuwing tayo nasa panambahan. Hindi tayo magiging unang sanhi ng kaguluhan at kaingayan sa pagsamba. Dapat makita ito ng mga bisita at masasabi nila, wow, totoong Diyos ang kanilang sinasamba sapagkat ginagalang nila maging sa paghihintay ng pagsimula. Talagang ginagalang nila ang Diyos. Totoo ang pagsamba nila. At ikatlo, panalangin natin.